Pero Dok, ano po yung nakikita natin kapag dun sa one A? Ma-observe na po ba namin yun? Makikita po ba namin yun physically para makapagpa-check na po agad?
Physically.
Depende sa pasyente.
Mhm.
Kasi merong ibang pasyente na nakakapa na yung bukol. Pag payat ka, makakapa mong madali yung bukol.
Ay, okey, sabagay.
Or pagka may naramdaman kang mga ibang symptoms.
Okey.
May pain po ba to, Dok?
Minsan, lalo na kapag kat nag-twist, o kaya yun ay pumutok at nagkalat yung laman sa loob,
Mhm. Naku.
Hmm.
so pwedeng magkaroon ng reaction. Pwede rin siyang, um, may pakiramdam silang lumalaki yung tiyan, kaya madaling mabusog, para siyang nahihirapang huminga, lalo na kapag nagtutubig na sa loob ng tiyan or naapektuhan na yung baga, nagtutubig na rin sa baga.
Ay, okey. Hmm.
So yun yung mga senyales.
Okey.
So, wala silang ganang kumain kung minsan kasi malaki nga yung tiyan.
Mhm.
So itinutulak yung mga bituka at pakiramdam ng bituka, naiipit sila.
Mhm.
Kaya siya nahihirapang kumain.
Pero sa mga early stages po nito ng stage one na ovarian, kunyari isa lang po yung meron, wala po tayong ibang way para ma-diagnose, physical exam para malaman sa sarili mo para makapagpa-screen na, meron po bang mga
Okey. Mhm.
Wala, wala tayong screening eh. That's the sad thing about it.
Ah, walang screening for it.
Wala tayong screening for ovarian cancer.
Okey.
So, kadalasan kapag may nakapakang bukol, patitingin mo siya kaagad.
Kailangan ma makapa muna yung bukol.
Mm-mm.
Okey.
Mhm.
Minsan nga ano din eh, incidental lang siya.
Mm.
Halimbawa, merong mga nagpapa-annual physical exam na kailangan ng ultrasound, tas nakita sa ultrasound may bukol.
Mhm. Parang may bukol, naku.
Oh, tas ang igi lang ng ultrasound natin ngayon, nasasabi ng ultrasound natin kung ito ba eh may features na benign, may features ba siya na malignant. So nakikita na yun ngayon sa ultrasound.
'No.
Pero Dok, kapag gano'n po ang symptoms, like katulad po ng na-mention niyo na may bukol na, most likely 'pag gano'n po ba, 'pag may bukol na, anong stage na po yun? Is it ano na ah, depende pa rin pa po yun.
Ay, depende. Kailangan buksan namin at kailangan tanggalin.
Hmm.
Okey.
Kasi lahat ng mga tinanggal na parts as part of the surgical staging procedure, malalaman namin kung anong totoong stage niya na. Meron kasing halimbawa, nasa isang ovary lang, pero nag-positive pala ang kulani, nag-positive yung panyo-panyo na sinasabi, na-upstage
Mhm.
Hmm.
sila.
Dok, gaano naman kabilis yung pag-progress nito kapag hindi po naagapan or hindi kaagad nakita na meron siyang ovarian cancer?
Eh, iba-iba yung ano nila, eh, iba-iba yung rate of progression. Pero kadalasan mapapansin pagka malignant siya or cancerous yung cancer yung nasa ovaryo, medyo mabilis na lumalaki.
Mhm. Mhm.
At yun ang isa sa mga binabantayan namin. Kung halimbawa meron na siyang ganoong bukol na nakita a year ago, tapos sabi ng pasyente, parang biglang lumaki yung tiyan ko.
Mhm.
So maaring can be
Within within, ah, what time period po ba, months po ba o Pwedeng months.
Depends. Pwede siyang months, pwede siyang in a year's time, biglang lumaki, nagkaroon siya ng hindi nararamdaman.
Okey.
Pero ang igi nga ng ultrasound natin ngayon, nakikita niya kaagad na meron ba akong features na mukhang cyst lang to o mukhang cancer.
Mhm. Mhm.
Kaya mas madali namin silang naaagap.
Opo, para sa mga gano'ng cases po na kunyari cyst lang, eh, papaano po yung may mga P C O S po, may mga ovarian cyst po sila?
Ah, yung P C O S kasi iba namang klaseng maliliit na bukol yun.
Nakikita po sa ultrasound na yung difference ng ng cyst at saka po sa
Oo. Mm. Oo,
Hmm.
cancers na ay okey.
nakikita yan.
Oh.
Pero kunyari na ultrasound po ta's nakita, may possibility po ba na yung nakitang bukol is benign naman po or kailangan talaga na may mga biopsies po ba para
Hmm.
Yes.
dito?
Yes, kung ano yung tatanggalin na bukol, kadalasan pinapadala yon for biopsy.
Hmm.
Kaya tinitingnan namin yung size ng bukol. Kung ito ay benign o ma- mabait na klase ng bukol, pag less than eight centimeter yung size niya, hindi namin gagalawin.
Mm. Hindi na, okey.
Lalo na kapag bata pa yung pasyente.
Opo.
So hihintayin namin after tatlong regla siguro, ulitin
Mhm.
Mhm.
namin yung ultrasound. Minsan nakikita namin lumiliit.
Ay,
Kasi mga
Okey, pwede pala yun.
okey.
physiologic cyst lang pala siya
Okey.
Okey.
na ano, mga functional cyst na sinasabi. So pwede siyang lumiit or pwedeng bigyan ng gamot kung alam namin na talagang benign siya.
Mhm.
Pero minsan may mga bukol na less than eight centimeters pero by ultrasound, ang pinapakita niyang features talagang nagngangalit yung mga ugat,
Mhm.
Ay, okey.
mapulang-mapula, o kaya merong mga buo-buo na na solid areas, yon suspicious na cancer, binubuksan namin.
Mhm. Mhm.
Okey. Pero Dok, halimbawa meron na pong P C O S ang isang babae, dapat po ba siyang mabahala na baka in sa pwede siyang maging mas prone sa pagkakaroon ng ovarian
Maging ovarian cancer, oo.
Oo.
cancer?
Kapag ka may P C O S, ang kadalasang problem natin, anovulation naman, so hindi regular yung pagregla
Yeah.
Hmm.
nila.
Mhm.
No? So, babantay mo kasi maraming factors na pwedeng mag-lead din into ovarian cancer.
Mhm.
So, pwede yung high level ng estrogen mamaya associated with P C O S, maaring maging isang factor. Pero kailangan isaalang-alang pa yung ibang factors na pwedeng mag-develop siya ng ovarian cancer.
Mhm. Okey.
Okey. Doc, about naman sa ano, ah, fertility ng isang babae, kapag po ba na-diagnose nga nitong ovarian cancer tapos hindi po siya na-treat or na-treat man siya, ano po bang epekto nito sa fertility ng babae?
Okay. Pagka ovarian cancer, halimbawa, tapos na-diagnose siya on one ovary, natanggal na yung isang ovary niya,
Mhm.
Mhm.
chine-check parati yung kabilang ovaryo.
Mhm.
So, halimbawa, natapos na siyang operahan, meron kaming tinatawag na tumor markers
Mhm.
Okey.
para i-monitor namin kung umuulit ba yung bukol.
Hmm.
At saka habang inoperahan nga namin, tiningnan na namin yung kabilang ovaryo eh. Kung normal siya, babantayan yon, ultrasound, tumor markers.
Okey.
Tapos kung panahon na para magbuntis siya, um, titingnan namin kung may kapasidad ba yung ovaryong yon, naglalabas ba siya ng itlog.
Hmm, okey.
May mga pasyenteng ganoon na
Mhm.
Mhm.
after nilang matanggalan na ng ovaryo because of the cancer, after a while, nagbuntis naman.
Pero Dok, sa mga gano'ng pagkakataon, halimbawa natanggalan na po tayo ng ovaryo, yung isa, ta's meron pang isa, may mga ginagawa po ba tayo para, example, mapalakas natin yung isa para may mas malaki yung chance na mag magbuntis pa rin ang babae?
Okey naman.
Ah, it will all depend kasi pagka yung infertility naman ng problem, hindi lang natin isaalang-alang yung itlog na lalabas dun sa ovaryo. Maraming factors.
Mhm.
Okey.
Hmm.
Halimbawa, nilalabasan ka nga ng magandang itlog, pero barado naman yung tubo o hindi maganda yung
Ay, okey.
Okey.
count ng husband mo. So, dapat, ano yon, lahat ng factors na yun i-consider.
Hmm.
Maraming
Mhm.
Hindi kaming pwedeng ibigay ng vitamins
iko-consider.
Oh, yes.
<laughs> para
Yung mga
Mm.
gumanda yung ovaryo.
tini-take, o
Siguro, meron kaming pwedeng ibigay na tutulungan siyang mangitlog kapag kayong
Hmm, okey.
Pills po ba 'yan,
Ay, hindi. Pag nag-pills, hindi pwedeng
Ay hindi,
Walang ano.
magbuntis.
wala, okey.
Oo. Hindi magbubuntis yun.
Sa mga lifestyle, Doc, may mga ano po ba yan, factor para, yun nga po, yung nabanggit ni Tini na para mas maging stronger yung fertility or ganyan?
Titigilin yun. Okay. You will always have to, ano, di ba, pinag-usapan natin nun, mataas na estrogen level, pwedeng mag-lead ng endometrial, pwedeng mag-lead din yan ng ovarian cancer.
Mhm. Mhm.
Mhm.
So, babantayan mo. That's part of the lifestyle change na dapat gawin. You have to maintain a B M I, yung body mass index na
Okey.
Mhm.
relative doon sa, sa height mo, no? So, importante yon. Tsaka nagpapacheck, no? Sa mga occurrences ng diabetes, dapat alam na natin yon. Kapag ka nagtumataas ang timbang, pwede rin magkaroon ng diabetes. So, dapat na-check mo yun.
Mhm.
Hmm.
Dok, sa mga treatments naman po ng mga may ovarian cancer, ano po ba yung mga options nila kapagka na-detect na po na meron silang ovarian cancer?
Okay. The first thing that we do is do the surgery.
Okey.
Kasi kailangan malaman, matanggal yung bukol, malaman anong klaseng bukol, malaman kung anong stage.
Mhm.
Pag early stage siya, di na kailangan mag-chemotherapy.
Hmm, okey.
No?
Hmm.
So kapag ka mas mataas naman na yung stage, na kompleto namin yung surgical staging namin, baka kailanganin sila mag-chemotherapy.
Mhm.
How early is that early, Doc? Anong hanggang anong stage po 'yan, stage two po ba or
Stage one A, di kami naggagamot na ano.
Okey.
Okey.
So, depende sa klase ng bukol na nakita namin.
Mhm.
Kasi kung yung tipo ng bukol ay yung aggressive na type, kailangan namin bigyan ng treatment.
Okey. Chemo drugs, okey.
Okey.
So, dun pumapasok ang role namin as gynecologic oncologist. Yung society namin, um, kaming pinagre-referan pag kinakailangan magbigay ng dagdag na treatment after the surgery na.
Oncologist, yes. Mhm.
Mhm.
Oh.
So talagang yun na ang treatment, yung surgery din talaga.
Surgery or plus or minus chemotherapy kung
Surgery and chemo.
Mhm.
kinakailangan talaga.